Anong pangalan mo?
Arlindo po. Hmm.
Arlindo, pwede ba kami magtanong?
Hindi po. Hindi.
Anong pangalan ng pambansang bayani ng Pilipinas?
Si Sara Duterte.
Ay, ang galing.
Si Sara Duterte?
Tapos ay si
Pambansang bayani ng Pilipinas.
Bongbong Marcos.
Mm, pambansang bayani ng Pilipinas.
Ito po.
Huwag nga daw magpapakilala.
Pambansang bayani ng Pilipinas.
Ang ano talaga dito?
Oo, dito sa Pilipinas yan, siyempre. Pambansang bayani.
Si Sara Duterte.
Pambansang bayani.
Hindi ko sa Pilipinas yun.
Pulis.
Hindi ko yung Bongbong Marcos.
O, sige. Babalikan na lang kita. Assignment mo yan, ha?
Opo.
Sige.
Arya kami.
Oh, hello, be. Ang pangalan mo?
Hello ni po.
Ah, saya-saya mo naman. Magtatanong lang kami, anong pangalan ng presidente ng Pilipinas?
Vice Mayor.
Presidente.
Presidente.
Anong pangalan ng presidente ng Pilipinas?
Vice Mayor.
Hindi, presidente.
Ikaw. Manny Pacquiao.
Manny Pacquiao, presidente. Anong pangalan ng presidente ng Pilipinas?
Ano ba to?
Sige, huwag kang mag-alala. Hindi tayo nagmamadali. Kahit isang araw tayo dito.
Mayor.
Hindi, vice president o kaya, anong pangalan na lang ng vice president natin?
Bongbong Marcos.
Vice president? Siya ang president. Sino ang vice president ng Pilipinas?
Ikaw po.
Ha?
Oh, no!
Ba't ako? Anong pangalan ng vice president ng Pilipinas? Ang ganda niya naman. Anong pangalan?
Wait lang po. Ah, nung, alam ko kasi yun. Wait lang. Saan ba yun na? Mayor?
No?
Vice President?
Vice President?
Mayor.
Hindi, Vice President nga.
Anong Vice President po yun?
Vice, Vice President ng bansa.
Bongbong Marcos.
Hindi, President yun. Si Sara Duterte.
Kala ko bubo.
Oh, sino ang presidente ng Pilipinas?
Ha?
Sino ang presidente ng Pilipinas? Ang pangalan mo, be?
Siyang siyang.
Very good.
Hmm.
Anong pangalan ng presidente ng Pilipinas?
Ate Gilan.
Ate Jillian, hindi. Anong pangalan ng presidente ng Pilipinas? Anong pangalan ng presidente ng Pilipinas?
Sino nga?
Aba, kaya ka tinatanong ko kasi hindi ko alam. Anong pangalan ng presidente ng Pilipinas?
No, no.
Hindi. O, yung vice president na lang.
Si Duterte! Si Vice Mayor.
Duterte.
Ah.
Vice Mayor.
Ba't gina, ba't ginatutok mo yung camera sa akin?
Sige. Tu- Tutukan na lang natin ng camera to kasi sila na lang sasagot sa... Sumama ka na doon. Ta- sagutin nyo to ah.
Ah, sige.
Hindi, ikaw, tapos ka na eh. Itong tatlo na lang.
Ka na.
Magtutulungan silang tatlo. Sige.
Kaya tayo, tutrano, tutrano.
Ako dapat lagi ate.
Magtulungan. Oo. Mara, mata, oh, wag, umayos kayo sa camera. Ha? Sino pambansang bayani?
Uy, ganyan kasi sila.
Sino pambansang bayani na lang?
Ha?
Pambansa.
Pambansang bayani?
Sige.
Si Tao.
Si tao.
Hindi, bagay yun.
Ah, bagay?
Sino ang pambansang bayani ng Pilipinas?
Si Diyos.
Ha? Ano yun, te? Ano?
Uy, huwag may damay si Lord.
Pambansang bayani ng Pilipinas.
Si Duterte.
Si Kwan.
Si Tulfo.
Bansang, anong pambansang bayani ng Pilipinas?
Oh, pambansang bayani ng Pilipinas.
Si Kwan, si...
Ano yung tao, ano?
Hindi, bagay yun, bagay.
Bagay? Ay, kala ko hayop.
Bayang magiliw.
Pambansang bayani ng Pilipinas.
Ayun mga bata, ayun mga bata.
Kala ko hayop. Kala ko hayop.
Hindi.
Ano?
Pambansang bayani ng Pilipinas.
Bagay, bagay ba yun, te?
Ay, ano? Hindi, oo, bagay daw.
Bagay?
Hindi, tao. Binibiro ko lang kayo.
Oo, di.
Si si Ate Jen.
Pambansang bayani. Pambansang bayani ng Pilipinas. Sige. Isa na lang ang tinanong ko sa inyo. Tatlo na kayo, ha? Pambansang bayani ng Pilipinas.
Ano ba yan? Wala, wala pa, wala pa.
Sige, ah, willing to wait hanggang hapon.
Ay, sige.
Alas 5.
Sige niyo mga bata, oh.
Pambansang bayani ng Pilipinas.
Si Sara Duterte.
Pambansang bayani ng Pilipinas. Unahin natin.
Si Duterte.
Pambansang bayani ng Pilipinas.
Bayang magiliw.
Pambansang bayani ng Pilipinas.
Sarat, ah!
Pambansang bayani ng Pilipinas.
Lubat na, patay na.
What?
Pambansang bayani.
Wala pa, iisip lang ako.
Lobat na daw kayo.
Wala pa?
Sige.
Babanggitin ko lahat ng ano.
Pambansang bayani ha? Bayani.
Bayani, bayani, bayani.
Mani.
Mani.
Pambansang bayani ng Pilipinas.
Kuhay Pilipino.
bayani.
Pambansang bayani nga. Yan.
Pambansang bayani ng Pilipinas.
Naalala mo yan, ha?
Sige.
Tamo yung kuko mo, oh.
Mamaya na yung magtingin na ng kuko. Sagutin mo na kung sino yung pambansang bayani ng Pilipinas.
Pinulo, si Pinuno.
Kilala naman namin yan.
O, sino yan? Sino? Sino? Magpakilala mo na. Sinong pambansang bayani ng Pilipinas?
Si Jane ka lang magpakilala mo muna. Tapos mo muna kami.
Oo nga, pakilala mo muna.
O, pakilala mo na. O, sige. Pakilala mo na. Napagod na yung isa.
Oh, si Sara Duterte.
Pambansang bayani.
Um, Sabi mo, si Sara Duterte.
Magpakilala mo na. Sige, magpakilala na.
Pangalan?
Pambansang bayani ng Pilipinas.
Uy, pakilala na daw kayo. Yun na yun, sagot.
Tanong kami. Janre, tingin ka dito sa camera.
Sino?
Sino presidente ng Pilipinas?
Bongbong Marcos.
Oh, ang galing ah. Oh, ito naman, Mando.
Ha?
Sino ang Vice President ng Pilipinas?
Di, sabi ko dito sa kanya si Bongbong Marcos.
Oh, sino ang Vice President ng Pilipinas?
Bongbong Marcos.
Vice President ng Pilipinas.
Aw.
Kay Louie.
Um,
Sinong Vice President ng Pilipinas?
ito lang.
Si Duterte.
Sinong Duterte?
Duterte, di mo kilala?
Hindi, si Mando sasag...
Kilala ko si Duterte, pero meron tayo babae.
Anong pangalan ng ating Vice President?
Vice President.
Sino?
Hmm.
Kalimutan ko na eh.
Sinong Vice President?
Lang.
Sige, galingan mo pa ng konti.
Kung ano yun.
Oh, sino, sino?
Hmm.
Si Vice.
Si Vice. Sino ang Vice President ng Pilipinas?
Ang president lang?
Oo.
Duterte.
Hindi.
Sino, sino?
Si... Yung president talaga dito?
Oo nga, dito sa Pilipinas nga.
Si Bongbong Marcos nga.
Yung Vice nga.
Hindi ko na alam.
Hindi pwede ka na alam mo. May president, di may vice president.
Tay.
Sino ang vice president?
Lang. Nakalimutan ko na.
Si Kapitan.
Kapitan.
Sino siya?
Kapitan.
Si vice president, si Kapitan. Sino ang vice president?
Hmm.
Konsihal. Konsihal.
Si Rizal.
Ba't napunta sa konsyal? Vice president nga.
Si Rizal?
Sino si?
Si Rizal.
Si Rizal? Ba't si Rizal? Sinong vice president ng Pilipinas?
Hmm.
Sino?
Si Mando.
Oh, ba't si Mando?
Ako na.
Wala, walang kinalaman si Mando dyan. Yeah, sino makasagot? Sinong vice president?
Hindi ko na alam.
Anong pangalan?
Kalimutan ko na eh.
Anong pangalan ng vice president ng Pilipinas?
Bongbong Marcos po.
Bongbong Marcos palagi na lang.
Ayan si Duterte.
Sino nga? Sinong Duterte?
Dati.
Sara Duterte?
Ayan! Ang galing!
Punta.
Sara Duterte?
Oh.
Oo, sakto. Galing ah. O, ito naman.